Ako si Dario at magpapalibing ako ng twenty-four oras. Eto na siguro ang kakaibang challenge na makikita niyo sa buong buhay niyo. Number one fan ako ni Beatmaster, kaya gusto kong masubukan ang mga challenge niya. Wag na wag niyo itong gagayahin.
Tabunin ako ninyo!
Eto ang aking mga crew at nakasalalay sa kanila ang buhay ko.
Woo! Nawa oy!
Nagsimula pala akong nagpalibing ng nine thirty ng umaga.
Ayun mga boss, dinig na dinig ko yung paglagay nila ng lupa. So, wala tayong radyo guys. So, ito na lang yung gagamitin natin. Boss! Boss! Mana mo di ang taban?
Wala pa, boss, wala pa.
Ah, sige, sige, sige. Dali na.
Okay, boss, kape.
Dito ay kinabahan na ako kasi hindi ko na alam kung anong mangyayari sa akin habang nasa loob ako.
Boss Dario, magkaibigan tayo. Sana patawarin mo ako sa lahat ng nagawa kong kasalanan sa iyo.
Paalam, Boss Dario. Sana gwapo ka pa rin hanggang sa langit.
Sana, Boss Dario, patawaran ka na ni Lord.
Ayun mga boss, kung makikita nyo may butas dito. Dito nila ihulog yung mga pagkain.
So guys, magsusugba kami ng isda at saka manok para kay Boss Dario.
Ang ginaw mga boss. Kasi uh, may electric fan tayo tapos ang ginaw ng tubig. Parang hindi ko na kaya dito, boss! Woo! Pag-video!
At habang nasa ilalim ako, sila naman dito sa itaas ay naglalaro lang ng tong-e.
Kain na kayo dyan.
Pakulo kayo ng tubig, boss. Di, buhos niyo dito. Magpakulo kayo ng tubig. Hindi tubig. Sige, sige.
At dito na nga ay humingi ako sa kanila ng init tubig dahil hindi ko na kaya yung lamig ng tubig.
Gawin natin yung makakaya natin para makaabot tayo ng twenty-four hours challenge.
At dito na nga ay sumuko na ako. Hindi ko na kaya at gusto ko nang lumabas dahil naninigas na yung buong katawan ko.
Okay na lang, boss.
Kurudot.
Baka, baka din, baka din.
Na. Idandang to.
Kape, kape. Ay, kape.
Kape, boss.
Kape.
Kape.
Kape na. Boss. Ah, ini kasi.
Eh, magandang kape.
Ano kaya?